Hello and good day. May mga simpleng pagkain tayo na kaya natin gawin in a few minutes lang. Mga simple at masustansyang ulam. Magsa-start tayo sa ating onion at garlic. And then, meron tayong tirang piniritong isda. Dalawang pirasong piniritong isda. Isabay natin yan sa pagpakulo. Yan. Next, lagay natin ang pampalasa niya. Ayun. Magic sarap. Hayaan natin kumulo, lumabas ang katas, and then go tayo sa next. Asin. Cover. And let it boil. Yan, check out natin. O, diba? Ang sarap na, ang bango. Simple lang. Meron na tayong malasang sabaw dyan. And then, pwede na rin natin i-add ang ating gulay. Meron tayo dito dahon ng kamote at masustansya ng ating sabaw na hihigupin. Piniritong isda na sinabawan at talbos ng kamote. Ano ba, masarap ang ating ulam, no? So, ito ba ay kumakain ng ganitong ulam? Ako, all set na ako sa mga good na ako dyan. Sa ganitong klaseng ulam. Simple, malasa, at madaling gawin.
So, ayan guys. So, dito na tayo mag-e-end. So, hopefully, nagustuhan nyo rin ang ating pamamaraan ng pagluluto dito ng sinabawang piniritong isda with talbos ng kamote. Bye-bye, God bless, and happy eating.